Living life every day, late at night, not okay.
Ano mga kayayo? Uh, nandito po ako ngayon sa bagong project namin dito sa may uh, Laguna, ah, Cabuyao, ano ba to? Cabuyao Laguna yata ito. Hindi ko pa alam ang anong sa nasakop to. Ayan o. Ayan po. Good afternoon, good afternoon sa lahat ng aking mga subscriber. Ito po sa inyong lahat. Ito. Ito po yung bago kong trabaho. Punta po ako doon sa Tagaytay. Yan. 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 Warehouse po ito, warehouse. Wala po anong nilalaman nito. Yan po. Ano, nandun yan sa dulo. Yun. So, division po yan, Filinvest. Yan po mga hukay. Yan po yung aming pinagtatalian ngayon na bakal. Yan trabaho namin. Nagtatali kami ng mga bakal. Yan. Yan. Lawak po yan. Mayroon pa sa taas. Yan o. Yung iba sa taas na. Ako nito sa, ta sa baba. Nag, uh, ano ako ng mga poste ng mga ano. Poste dyan sa may dowels na yan. Yung kasama ko. Yan kasama ko yan. Yan. Yun, si H B dyan. Yan, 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 yan. Yung highway na yan, diretso po yan ng Tagaytay. Di pa ito natatali, partner, no?
Anim lang naman to. One, two.
Ah, sige, tatali ko yan.
Okay mo na lang, Brad. Pag na, patay mo na lang yung mga dulo niyan.
Oo, sige. Hmm, hati-hatiin ko na.
Kailangan gitna niyan, may tanda na yung gitna.
Oo, may mga guhit naman yan. Yan po, partner ko yan. Sa taas sila.
Yan, babakalan pa yan. Ah, wala pang ano, latag na tawag dito yung sapin yung itong bakal na to. Wala. Wala pa. So mag-start na po kami. Yan po yung highway. Pasensya na, medyo magulo ang aking video. Yan. Yan sila. Ah, uh, ito, dito ito sa project na to, dito sa Calamba. Calamba. Sa Elo Construction A N C. Ano? Ayan siya. Ayan. Ayan. Ito, malapit na po ako sa gate. So malayo-layo po to sa uh, barracks. Kumain po ako doon at babalik na. fifteen minutes. Pahinga at kakain na. Dito na medyo magulo ha ang aking video. Yan o, yan din ang building. Yan, sama yan sa aming project. Project ng uh, Elo Construction. Yan po siya. So, pasok na po tayo ng gate. Magdamagan to. <laughs> Lalaban ng ano to?
Magdamagan naman to.
Oo. Ano po, papasok na po tayo sa gate. Pasok. Pasok kami. Ah, si Foreman Jonas Channel. Iba yung mga kasama ko.
Dadaan na ng
Yan, mga ano. Ito yung mga kasamahan namin. Medyo madilim. Ito yung site. Ito yung diesel tanke. Yung crane.
Madilim na. Sige. Ano siya ito? Oo, may YouTube channel kasi ako. Eh, ano ko to sa YouTube ko.
Ah, may YouTube ka?
Ah. Kaano kasi ano? T P, ah, Japper Sniper ng Bukana. Yung ano, mentor. Ito yun na. Ay, yung ano dyan, fabrication. Saan si Foreman Jonas? Wala pa ba? Ay, yung ibang mag O O T. Yan, puro pabrika po yan. Oh. Yan. Yung mga tangke ng diesel yan. Yung mga ano. Ay, ano na dyan, madilim na. Hindi nakita. So, ay, Jonas. Nag-ilaw na. Pauwi na ang mga tag alas siyete lang. Out na sila. Nandun na. Ano pa lang yan? Pa. Yan, may mga akin yan. Hanggang doon na sa do, kabila. Sa likod yan, mahaba pa yan. Ito. Ito, eh, minubuhusan. Sa taas, nagbuhos na. Ayun po yung bubuhusan ngayon. Ayun sila, antay ng truck, mixer. Mixer truck. Antay. Wala pa eh. Kami rin, nag-aantay rin kami. Yung sa taas na yan, tapos na. Kaso lumundo, kaya repair nila. Uh, kaya yo, kaya nagtambay yung mga yan. Antay ng mixer truck. Naka-ready na yung mga crane. Dalawa. Hmm.
Abot na yun. Kislap dyan. Lawak ng ano, busan. Ah, ang dami niyan. Ilang tao yan. Overtime. Ito yung trabaho namin, mga kayayo. Shout out, shout out sa nanood sa aking video. Good evening sa inyong lahat. Mga Lodi, shout out sa inyo.
Hindi naman maalam yun eh. Hindi naman maalam.
Dito ako dito kayo. Upo ako dito. Yun. Ito yung orange, electrical po yung orange na yan. Tapos, may gumagawa rin sa taas, eh, dalawang tao.
Matagal, matagal, matagal na yun, mga dito. Ay, dito yun. Ang ina ng mga kasama ko. Iniinggitan nila ako niyan eh. Gawa ng okay na kung pumasok sa kanila, may ibang kami. Pumapasok ko sa
Pasok sa likod. Diba? Ito yung baba ng warehouse. Crane, nakaantay na, antabay na. Hmm. So, hanggang dito na lamang po. Bye-bye.